The world is in chaos because of the source of origin. Lahat ng kayamanan, lahat ng ating mga tinagong heritage account ay unti-unti na nagsilantaran. Maraming account holders na nagsasabi sila mismo, nagsilitawan, buhay ang Marcos, buhay ang Kirams. Oo, buhay kayo. Kaya, kung ako sa inyo, lumabas kayo. Ipatunay ninyo na kayo nga iyan. Dahil sa panahon ko, sinikap ko ilantad ang katotohanan. Sabi nila, walang kwenta si Helen, walang magawa si Mamay, dahil sila ang totoo. Okay lang. Hindi ako nagpabaya sa misyon na ito. Hindi ano ako nagkulang sa inyo. Pumasok kayo sa misyon ko, pero iba ang agenda ninyo, iba ang gusto ninyo. Salamat nang dahil sa inyo, naging matatag ang pagkatao ko. Kailangan kong danasin ang pinakapabigat na krus para lang maintindihan ninyo na hindi ako sumusuko kailanman. Maraming Holy Week ang dumaan. Nananatiling matatag kami ni Kuya Raja para sa inyo. Ngayon, sabi ko nga sa inyo, kahit anong gawin ninyo, ang kayamanan na inilaan sa sambayanang Pilipinas Islas, sa Sulu and North Borneo, the Royal Hashemite Sultanate of Sulu and Sabah, at sa buong Southeast Asia, at sa buong mundo, ay nasa kamay ng may hawak ng mother account.
Lahat iyan inaayos. Ayaw ninyong maniwala sa akin? Nasa inyo. Ilantad nyo na lahat ang alas nyo. Dahil ako, may paraan. Ako lang nakikita ninyo. Pero marami kami. Marami kaming gumagalaw sa ngalan ng soberenya. Ang ginawa kong programa, kung anong inassign ko sa inyo mga liderato, concentrate. Nandiyan kayo para tulungan maging maayos ang transition into absolute monarchy. Lahat iyan, binaybay ko. Dokumentado po iyan. Kahit anong gawin ninyong claim, nagwardyahan ko na po ang lahat na iyan. Kaya nga, kung hinaharangan niyo pa rin ako, lahat ng nilalapitan ko na tumulong sa akin, hinaharangan ninyo dahil kayo ang may-ari, dahil sa inyo ang pera. Ang hindi ninyo nalaman, paano kung na-devalue na iyan at nag-collapse na lahat ang kabangkuhan? Nagpapasalamat ako sa aking kapatid na tumayo para ilaban din ang sangkatauhan. Kayo ang pinaaral sa sistema ng banking system kung paano labanan ang katiwalian mula sa United Nations up to the World Court, up to the International Court of Justice, up to the International Criminal Court, Bank International Settlement, lahat ito kaugnayan sa mother account. Salamat. Alam ko na walang tulugan ang buong mundo na pinili para ayusin ang ating sistema.